Wow! Isang masarap na sinabawang manok ang aking nasa harapan. Tapos masarap na paksiw. At fresh na fresh na nilagang okra na may partner na sinangag.
Good morning! Nandito ako sa Suklayin. Makikikain ako ng native na manok at saka paksiw at saka yung tanim nila na sariling tanim na okra. Ayun yung mga okra nila. Ito yung kubo at dito ako kakain ng aking almusal. Let's go!
So, Monday kumunta opisina, sir.
Alam niyo sa mga probinsya, pag may dumating na kamag-anak na galing sa ibang lugar, ganyan, sasabihin na,
Uy, what is that silly?
Alam niyo yung sasabihin na, "O, manghuli kayo ng manok." Ah, di ba? Parang ganito yun. Kasi ito ay native na manok. Imagine niyo, aga-aga may native na manok. Almusal to, guys, almusal. Siyempre, ako'y titikim. Aw. Laya. Ito ay tinatawag na luto sa laya. Yun ang aking pagkakaano ha, para siyang sinabaw sa laya. Sarap. Sabaw pa lang ulam niya. Makikita niyo naman na native, oh, tingnan niyo. Yung laman loob, ayan. Atay. Bato ata to, kung di ako nagkakamali, ito ay bato. Ayan, oh. Tapos makikita niyo talaga yung legs niya. Di ba? Tapos yung sabaw pa lang, ay, talaga namang napaka-healthy ng manok. Kasi tingnan niyo naman, dilaw yung sabaw. Wala tong ano, wala tong added flavoring. Sarap. At hindi rin mawawala pag sa probinsya yung isda. Mostly niluluto sa mga probinsya na ganyan is paksiw. Bakit kamo? Kasi pag paksiw, hindi niya kailangan ng refrigerator. Pwede siyang ilagay na lang dyan. Tapos, kung sino kakain, hindi na masisira. Pangmaramihan pa. Pwedeng-pwedeng ganun. Kaya, fried rice, tsaka paksiw, ternong-terno pang-agahan. Plus yung kape ko. At yung sinasabi kong okra na galing doon sa taniman. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Or napakita ko na ba kayo na sa una kong video? Imagine nyo ha, nandito ka lang, meron ka ng manok, meron ka pang isda, meron ka pang gulay, kumpletos rekados, ano pang inaantay ko? Kakain na ako.
Sabaw. Ay, paksiw. Wow! Naman talaga. Tapos, sawsaw mo sa patis.
Yung ano? Kaya yung ano yung sinasabi mo?
Malambot na siya.
Ha?
So, sasarap yung lasa niya. Bakit? Kasi pinakuluan talaga siyang matagal. Kaya malambot. Next naman yung isda. Favorite ko rin itong paksiw. Sabaw. Tapos, isda. Kayo guys, ano yung inyong favorite na pagkain pag nasa probinsya kayo? Kung ano man yung favorite nyo, maski ano, maski delata talaga sa probinsya eh. Kung anong klaseng gulay o kung anong klaseng manok, native na baboy, ganyan. Kung anong pagkakaluto, pwede nyo ba akong i-chika at i-comment down below kung anong gusto niyong pagkain? Kasi para alam ko lang, di ba? Batang-batang, preskong-presko yung pagkakagulay ng aking okra. Huwag niyong kalimutan, kwentuhan niyo ako, ha. Enjoy ko na to at ako'y magpapaalam na. Bye!